Mahilig ka rin bang mag-ipon sa bangko kagaya ko? Dito marirealize mo na hindi sapat na nag-iipon lang tayo sa ating unan or savings kasi halimbawa ang kinikita ng pera natin sa savings account zero point two five percent, wala pang one percent. And then ang inflation nasa five percent, ito yung pagtaas ng bilihin. Kaya kung may deposit ka na twenty thousand, kala mo kumita ka ng twenty pesos. Pero ang nangyari talaga after one year dahil sa inflation, pag kinonsider natin ang pagtaas ng bilihin, ang value ng twenty thousand mo nasa nineteen thousand twenty na lang pala. So kinain ng pagtaas ng bilihin yung kinita ng pera mo. Kaya importante marunong tayo mag-invest. Halimbawa kung nakakapag-ipon ka ng ten thousand per month, nagawa mo ito in twenty years, meron kang eight point six five million projected fund. So, paano pa pag mas malaki yung kaya nating ipunin, lalo na kung O F W tayo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.